So yun, kumusta po ang lahat? Bali alas 11:32 na. Malapit na maghating gabi. Si Utol nga pala, dumayo si Utol. Dumayo doon sa may ano, kabilang isla. Sa Puro kung tawagin namin. Kabilang bayan din. Medyo malayo-layo yung kay Utol pinuntahan. Sana hindi humangin para hindi si Utol mahirapan doon. Mahirap kasi doon kapag ka humahangin. Tapos yung agos sa lubong sa hangin, delikado yung dagat sa tatawiran. Kaya sana wag humangin para safe si Utol doon sa pinagdayuhan niya. Tayo, yung spot natin ngayon, hindi muna tayo pupunta doon sa spot ni Utol nung nakaraang gabi. Doon tayo muli sa may kabakungan. Balik ulit tayo doon, subukan ulit natin doon. Kagabi hindi kami nakapagpamana. Umarangkada kasi yung ulan. Simula ng hating gabi hanggang magdamag. <laughs> Kaya hindi kami nakalusong. Simula na sana ng maglusong. Kaso, timpo naman umulan. So yun, abang-abang sa mga huli natin. Sana swertehin tayo. Sana may sampa na yung isda. Ngayon pa lang yata yung kawara. O bukas. Ayan, nakalipas na yata. Isang gabi na. Nakalipas yung kawara. Yung walang buwan talaga. Sana makarelease tayo. At sana walang sablay. <laughs> Sana walang sablay para sana bawat salubong natin sa isda mahuli. So yun, abang-abang sa madadali natin. Sana swertehin. Napakalabo na dagat. Unang huli natin. Sana malinaw doon sa spot na pinuntahan natin.
Unang isda natin. Batog. Dalaga bukid. Laki oh. Baka apat na siguro ito, 1 kilo na. Ha. Another dalaga bukid. Hindi tayo makadaan sa malalim. Masyadong malabo. Ha. Sumampa dito sa mababaw yung dalaga bukid. Dahil sa ano, lakas ng agos. Sentro. Ha, sayang ang isa. Dapat pala. Dalawang para. Dala ko ilalim. Hindi ko kasi napansin yung isa. Ha. Unang sapato natin. Buti nakita ko bago nakapagtago.
Tipas ko na. Grabe na tayo. Hindi ko kinaya sa paral. Lalo nakatawid na si Utol. Dito sa isla. Sus, mahirapan siya doon. Ay, salamat. May kasama pa sana. Sana matagpuan pa natin. Umulan na talaga. Kasi yung aking tuto. Napakaamo nito. Kung lahat ng ilak maamo. Ilang beses na nakatagpo ng malalaki. Napakailap. Ito lang yung maamo. Salamat. Pang-apat na patog na ito. Sarado na ang bukid. Pang-apat na rin.
Kakaibang ahas na ito. Ang tulis ng nguso. Sige, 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 sige. Huwag ka na pumalag. Ay, salamat. Malaki-laki na bato ko. Dalaga bukid ni. Another dalaga bukid. Malalaki bukid, dalaga bukid dito sa may Kalarayan. Doon sa kabakungan kanina. Ilang piraso na para ko ron, maliliit.
Makakapunit na. Sentido na naman. Yung tama. Talok-itok. Kung tawagin namin saming-saming. Thank you, Lord. Naubos natin dalawang pasapaw. Thank you, Lord. Nakadagdag tayo ng original na ilang. Burirawon, kung tawagin namin. Danoy na burirawon.
Ah, surahan. Ihawin. Bihira lang surahan na malaki. Kahit maliit, madalang na. Ha! Simula na naman yung sablay na tira natin. Buti hindi umalis. Natuhog sa pangalawa. Thank you, Lord. Another ilak. Malaki. Malaki yun sa unang dalawa natin. Another original na ilak. Ay, salamat. Nakadagdag pa tayo sa baral. Mag-uumaga na. Alas 4 na pasado. Uwi na tayo. Dito na ako sa may tapat ng dauhan. Andito na rin si Utol. Nakauwi na. Basta kaya nilakad ni Utol doon sa pinagdayuhan niya. Alas 4:20 na. Konting-konti na lang, maliwanag na. Salamat, nakadami tayo. Makakalinis na naman. So yun, nandun tayo sa bahay, tapos kilohin natin. Kung nakailang kilo tayo. Kung walang sayang na ilak sana. Ano sana yung ilak natin? Walong ilak sana. Kaso yung 5. Hindi man lang masisid. Ano na kasi, dala na sa mga espiro. Sa mga nakalangoy lang.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat sa Diyos, nakadami tayong huli. May 8 batog tayo. Tapos yung dalagang bukid natin, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Tapos may 3 ilak, 3 samaral. Yan. Tapos may ano tayo, kung tawagin namin to panangitan. Kakaibang panangitan, ang haba ng uso. Unahin natin itong ilak. Salamat at ano na yung kilo nito, 190. May 3 kilo. Pagsama-samahin natin to sa dalagang bukid. Parehas lang naman yung kilo nito. 4 na kilo. Yan, 4 lang muna. 1.7. Meron tayong 5.7 sa sari natin. Dalagang bukid. Ay, may isa pa pala. Ay, so pangulam na lang yan. Tapos dito sa batog. Yun, 4 kilos. Lagyan natin ng allowance. Itong malaki. Malaki na yung allowance. Yan, allowance lang yan. 4 kilos lang to. 4 na kilo. Ito pangulam natin yan. Tapos yung plus natin, 4 na piraso lang. Yun, 1.7. Yung samaral natin. Lumangoy na. Pati itong ano, libayatan. <laughs> Sabi ng mga bata, may malaking ahas daw, libayatan. Yan, 1.4. Hindi natin alam kung magkano kilo nito. At ito yung pangulam natin. Pang-ihaw.
Yun, 1.6 yung pangulam natin. Salamat. Salamat sa Diyos, naka-jackpot tayo. So yun, total natin ito kung ilang kilo lahat, tapos kung magkano kikitain natin ito. So yun, magandang umaga. So bali, ito na yung naging bayad sa huli natin kagabi. Salamat at medyo naka-jackpot na rin tayo. Ayan, kumita tayo ng 2,177. Ayun, thank you Lord. At kabuuang naibenta 12.8 yun. Yung kabuuang huli natin 14.4 kilos. Ganun din daw kay Utol, 14 kilos din daw. So yun, magsha-shoutout po tayo. So yun, magandang umaga. Yan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa lahat-lahat. Yan, unang-una kay Ma'am Richard Puentes. Yan, shoutout po sa inyo ma'am. At sa buong family nyo. Yun, at shoutout din po sa inyo sir, Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout po. Yun, shoutout kay Rinaldo Mahilom. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Larito Todio. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jai Junior Ponce in family ng Amadeo Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danny Inerga from Dalahican, Lucena City. Ayan, shoutout po sa mga tiga Lucena. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jamie Dulay from Bulan, Sorsogon. Ayan, dumilim. Kumulimlim na naman, uulan naman na yata. Shoutout kay Brincel Relador from Batangas. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga tiga Batangas. Shoutout kay Michael Maramara from Dalaguete, Cebu. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga tiga Cebu. Shoutout kay Harry King at Gary Ligaspi from Imus, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga tiga Cavite. Shoutout kay Giovanni Joseco ng BGC Taguig, Manila. Ayan, shoutout sa mga tiga Manila, sa mga tiga Taguig. Ayan, shoutout po sa inyo dyan. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po idol. Shoutout po sa mga OFW natin dyan sa may Dammam. Shoutout kay John Real Tirado. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rodi Diladja ng La Union. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Eduardo Toledo from Cavite. Ayan, shoutout sa mga solid viewers natin sa Cavite. Shoutout kay Fernando Lacasandili at kina Ami Frin Melissa Fer at Fernando Jr. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout sa Disolok family, kina Bong LB Laika, La Army, Ryan Trisha, Rocky, Bibi Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out sa mga Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa Lagundi. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out kay Tuto Kalingaw from Coron, Palawan. Po, shout out kay Paul Jan Sumailo. Ayan, shout out po. Shout out kay Nazareno Ibanez. Yun. At happy birthday po. Happy birthday po, idol. Birthday niya po ngayong 22. Ayan, sakto lang yung pag-shoutout natin. Ayan, happy happy birthday po at more birthday pa po. Shoutout kay Hanford de Sanusi and family ng Caluya, Antique. So yun, shoutout din natin yung kapwa natin ma channel. Unang-una kay Otol Rapi, yun. Rapi's for Fishing at sa magkapatid kina John at My Star TV Vlog. Shoutout kay Kabugsay TV. At Matandang Espero, ewan ko kung bakit hindi pa sila nakapag-upload. Siguro malabo pa sa kanila, dinaanan kasi sila ng bagyo. Shoutout kay Sibadong Vlog, shoutout kay Manoy Nel Vlog, Johnny Fishing TV, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya Nord TV, Nanay Roby Channel, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Bossing Vlog, Tumbaga Hunter TV, GC Adventure. So yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.